Ito pala ating <laughs> videographer ngayon. <laughs> Ayan po yung may-ari ng lupa. Okay, isang magandang buhay po sa ating lahat mga kalingap. Umulan. O may bagyo yata mga kalingap. Dito tayo ngayon sa ating bukid pa rin, no? O ayan, oh, tingnan nyo, oh. Yung ating mga okrang pinapabulok na dyan, oh. Dito tayo. Punta tayo sa ating kalabasaan. Dahil mabababad na ng tubig. Ayan, oh. Eh, bakit maaga pa? Mabagyo. May bagyo mga kalingap. Ayan. May tao. May tao mga kalingap. Ala. May tao. Ayan, namimitas sila mga kalingap. Ng kalabasa. Ayan. Oo, pakuha na sila tatlo. Ayan, oh.
Naulanan lang, di ba?
Paano pagpitas niyan? May tangkay dapat?
Hindi naman magputol eh.
May tangkay dapat?
Pwede lang.
Ay, dyan.
Kasi pag tanggalin mo dito, madali lang yan masira.
Masira.
Oh, kaya pala.
Pwedeng imbakin. Pwedeng i-stock to.
Hmm.
Para ma-imbak siya, ganun.
Oo.
Eh, first time niya pala ngayon mag-ano ng ganito, no?
First time ko pala magkuha ngayon eh, magtanim, o mag-harvest. Ah, ganyan pala.
Ayun.
Oh.
Pwede yung mga green, wag muna, yung dilaw lang.
Eh, ganyan, yan lang muna, madidilaw-dilaw, no?
Ay, gulang.
Kailangan madilaw. Yung gulang.
Gulang. Ito, gulang na to.
Hanggang doon na pala to, tay?
May dilaw na.
Ha?
Hanggang doon na?
Oo. Oh, dami yun talaga.
Dami na. Ano kayo naiwan?
Ha?
Wala na naiwan doon?
Wala na, wala na.
Meron pa kaya lang mga green pa?
Di ba yung napitas natin ba? Wala na?
Wala na. Baka doon.
Nag-check ka doon, tay?
Wala. Wala na.
Nandun din sila yung ano, kain sila, pero mura na sila.
At least malayo sa unggoy. Meron pa doon dalawa tayo doon ba na sa dulunan, kaso green pa. Darating kasi bukas si nanay eh. Padala namin na sa bayan. May panggulay sila.
Ba't magpadala ka rin?
Nanay.
Taga dito ang mama mo?
Taga sa Puerto.
Aw!
Sa bayan.
Magdalaw dito, magdalaw.
Magbisita ng lupa niya. Kanya to eh.
Aw, iya, kanya to?
<laughs> Lupa nila to. Tatay. Pamana nila ito. Sa aming magkakapatid. Bali ito, share ko ito. Dito kabila kay nanay. Hati kami dito.
Ay sila ang ito ang ano, mahaba ang tangkay. Kasi baka
Shout out.
Ito naman dyan. Ito ating <laughs> videographer ngayon.
Ano kami?
<laughs> Ayan po yung may-ari ng lupa. <laughs> Ayan, yung napakan natin ngayon sa kanila po yan.
Kay nanay po yun, kay nanay.
<laughs> Ay, so ito yung ating harvest, no? Ayos. Okay. 50 kilos mo ito, no?
Oo, di ba? Hayaan mo nang medyo mura kasi baka mabulok. Kaysa mabulok. Lalaki pa sana yan ng mas malaki.
Patay na rin yun.
Ha? Buti nga wala silang stock ngayon. No?
Labo na ba sila?
Wala daw. Ay, ayan pala, ay katabi lang dyan. Yan pala, ay gulang na. Balikan mo lang. Sobrang bigat na.
Hayaan mo na yan kasi padala natin kay nanay bukas. Para may baon sila pa uwi. Ito, to. Hi. You know. You know, mayroon na didilaw. You know.
Ayan, ito.
Ito, to.
Ito oh. Ang galing yun. Oh.
Hindi mo nakita?
Hindi, nakita lang ko to, kaya patinuntahan ko.
Nakita ko lang yung dilaw. Grabe, ganito.
Nasurvey ko na ito lahat.
Ha?
Nasurvey ko na, alam ko na yung mga puno.
Maganda pala magtanim nito. Ano? Kasi hindi ka, walang spray. Abono ka lang isang beses.
Mas ka naman sa una.
Ah, sa una.
May mga kumakain yung dahon.
Kasi sa isang piraso, maka 3.5 kilos ka, 100 pesos, 100 pesos isang piraso.
Wala to.
Eh, may, hindi ko nadala <laughs> si Hirap.
Sige lang.
Meron pa natira, te.
Oo.
Ay, bigat na. COCOMARTY, kaya mo pa ba? Grabe, masaganang ani tayo ngayon. Grabe. Isang piraso is 100 pesos. Eh kung 20 dyan, eh, dito 1,000. Eh kung 30 piraso yan, eh, dito 3,000. Ang isang piraso is 3 kilos.
Wala man. Depende sila.
Dami.
Dami na siya.
Ang dami pala siya. Hindi mo lang makita ka nakatago. Nako, ang bigat nito ah. <laughs>
May tatlo pa doon.
Kunin mo na, kunin mo na ito.
Sana kayo lang dito. Sabi ko, may okra yata.
Busy siya sa okra. Hindi tayo baka malaglag na babiyak. Hindi ko akalain tayo na ganyan pala karami ang bunga niya. Kasi kung titingnan ko doon, parang hindi ko makita. Gulayin na lang natin yan eh. Yan ang mangyayari pala kapag naulanan siya. Pag inano mo yung puno na napigtas, sisira na pala yun. Nag-start na siyang masira.
Oo.
Tama lang yan na maagapan.
Okay. So yan mga kalingap, mga 50 higit po yan, 50 kilos higit. Ito yung ating harvest na kalabasa, oh. Yan, ito na.
Ito, nabigay ito kay nanay.
Oh, ayun mga yan.
Para maluto ni nanay.
Marami rin, oh. Marami pang naiwan doon, mga 10 higit. Siguro, ayan mo, mga 50 siguro higit yan, kilos.
50 kilos.
O ngayon, punta naman tayo sa ating okraan. Kasi kuha rin sila ng mga okra. Maulan po, may bagyo.
Balik ko na ito sa kulungan tayo.
Saan?
No.
Ikaw?
Silong ko na
Oh, harvest kay pag nagaulan, mahina ang gis. Oo. Kailangan mapakinabangan. Mahina ang gis pag lagi nagaulan.
Bakit pa rin ang ulan? Hindi mo talaga na ano, no?
Ligo.
Ang gusto hindi ka nakakuha ng marami?
Ay, wala kang na
Kilo? Yung 10 kilo, doon lang naman. Sa kabila. Dati, di na napupuntahan.
Masarap. Masarap.
Wala, di ba kumukuha yata? Di pa natanong eh.
Ano kay tabi? Dapat yung bigla, ano mo?
Bigyan mo din po.
Welcome to my vlog channel. Guys, kami sa okra guys.
Guys, wala na, napabayaan na guys.
Ang okra nito guys. Oh, kailangan natin nabutin lahat guys. Baka magtuloy-tuloy ang ulan guys. Wala tayong
Guys, kita. Wala, kita ngayon.
walang kita guys pagka may nag-aulan.
Ulan, bili yung mga turista, mga restaurant. Oo. Eh, volume niya sila magbili, pero pag ganito na masama ang panahon, wala control yan sila. Yung ano ko nga yung kauyan ng okra. Mura lang sila yan.
Isang kilo mo sa kanila. Sa ano? Oh. Sana, 30 sila sa bayan.
Oo.
Sila ba nagsisilpo? Sila kami? Oo. Sila nagsisilpo kasi sinukulit niya sa konding. Bayan.
Doon sila nagakumpra ng maramihan. Pero babaan mo, di ba ubusin yan?
Sabi ko ng okra.
O, babaan mo. Di mo, kahit 50 or 60, pwede na.
Ayun, hindi ko nagsisilpo.
Ano ko nga ng 60.
Kasi ang alam ko, nakakuha sila sa 50 kilos, 30 kilos. Babaan mo ba?
Mura pa yan.
Ubos na itong okra mo.
Lakatan ko nga dyan, 50. Magkano ang lakatan dyan sa pag wala sila? 90 yan. Kaya hindi talaga tanggihan ang ano ko dyan, lakatan. Alam nila kasi sa bayan, 80 ang lakatan.
Bye!
Ikaw, 75.
Ano, di ko na nagsisilpo dyan. Sila ang matutunod.
Ako sabi nga, yun, may nakalak sila ganito, kaya babaan natin. Ayan, sige.
Babaan mo, di ba ubusin niya yan?
Oo. Yung kakao yan na yan, basta maintain ka lang dyan na ano, magbigay na medyo mababa lang, ay,
Ubos tong okra mo.
ubos yan. Rain or shine ito.
Pero kailangan pa rin natin magtrabaho. Ito, titimbangin na yung ating ay! Bigat. Ah! Oh. Ilan yan? 30? 30? 34? Ano ba? 30, 31, 32, 33, 34, 34?
34.
Oo. 34. 34. <laughs> Ayan, mga sisigpita nga to.
Ah, nakakilo na kayo?
Oh.
34.
34 ano? Ah, grabe ah.
Ah, isampo kami, hindi namin mahalin.
Okay na. Kasi hindi saka ano, makabilis na ulit kayo pag ano.
Hindi maubos.
Okay. Oh, 50 na.
Oh?
Ah.
Naka-50 na. Ayun. Ang bigat pala yun.
Mahal-mahal pa yun noon, 30 pa bigay nila.
Mabuti may 80 kilos.
Pag ini talaga, sureball talaga ang kalabasa. Batang ini.
1.5? Tingnan mo, 1.5.
40. Oh, may 1540 ka na, oh.
Kalabasa pala.
Oh. <laughs> Ay, ayos.
Ito, tama na.
Ikaw, bana.
Ayun, ulam-ulam.
Tama rin.
So, umabot ng ilang kilo? Nay?
77.
77 kilos yung ating kalabasa.
Kailangan pala natin ng ano yan, mga
Oo. Ngayon naman ay yung ating gulay na ayan, light. Light o magaan-gaan lang. Pero okay naman ang price. Ibinigay na natin ang mura-mura din. Ayan, lusak na yung ating ilalim. Ayan. Ayan, maulan. Oo.
Maliit lang, bahayan lang, 20 by 30.
Bayan.
20 meters ito.
Ah, malaki na.
Saan? Di pa ba yun?
Bahayan lang.
Higit 100, no? Si
Magkano naman 20 20 square meter?
15. 20 by 30. 15.
yung okra.
Mura na yun.
Yung talong naman, talong.
Bakit may balde?
Oo. Ayan.
Ayan. Onsi. Media.
Okay, 11 na lang.
Oh, onsi.
11. Ayos. Tapos sitaw.
Wow, masaganang ani.
Oo.
Ibuhos mo yun pa sa Ate Chris para sa sitaw.
<laughs> Okay na yan. Ay, ba't boss?
Timbangan man, magtimbangin man.
Ah, walang lagayan. Kulang sa sako.
<laughs> Iwan ko sa kanya. Parang panat na kasi.
Putol-putulin din yan, kaya ilagay sa pakbet.
Ah, nauna naman putol.
Nauna na siya.
<laughs> Mahirap pa mag-isa-isa eh. Ilang days yan maubos? One day?
Kailangan ang sitaw maubos na agad.
Oo. Naka, ganun, nakabasket lang.
Sa amin, ginakalat na, kapag ginakalat namin.
Kami nga, nilalagay sa hamog yan sa gabi para ano.
Para hindi siya magpangat.
Okay, yan.
Grabe, saku-sakuhan na ah.
Sa amin, noon nga sa amin nga, ang sitaw namin,
Ano tayo sayang yan oh?
isang karusa, ang sitaw.
Oh.
Talaga?
Tiklis-tiklis ang talong.
Malakasan ang negosyo niyo, ano po yan?
Kung magtinda ka niya, sampu-sampu ka lang niya, kunti, wala kayong kikitain.
Kailangan maramihan, ano?
Oo.
Bandihado.
O, 10 ha. Ayun. Umabot din ng 2.6 daw, 2.6. 2.620 tayo. Kalabasa, sitaw, talong, okra. Ano pa? Yun lang.
Bayan.
2,620. Wow! Okay, bigyan natin kay Commander.
Ah, tagahawak lang.
<laughs> Ay!
Okay.
Naka 2,620 tayo. Okay. Thank you, thank you. Thank you, te. Salamat.
Tinawanan niya.
Ano tayo ni ano?
Uh-huh.
Hindi, kahit ako marami, basta matibay ka lang. Kaya mo naman pala yun.
Kaya niya yan, kaya masipag. Ako napagod na.
Yan, hindi naman nabigay yan.